Kayo. Si Sabrina sa unahan kasi hindi siya. Dito ka, Sabrina, sa gitna. Daddy, TikTok mashup, meron ka?
Ayan, kanya-kanya ni Ate Sabsab.
Bluetooth connected.
Hindi maiyain.
Ayan.
Maiyain yung anak mo.
Kids, sa malakas sa palakpakan, nagising si ate.
Maiyain.
Ate, ate, pasensya na, nagising namin kayo, ha? Ayan. Call center pa naman si ate, si tita. Ayan. Hindi ako matandaan ni tita. Tita, ako yung nagtitinda ng balot doon sa ano. Sa kanto. Ay, sorry, baby. Ayan. Ay, ay. Kids, sa malakas sa palakpakan, may bisita si Papa. Ano pang pang? Pag mayayaman is na bero, no?
Bluetooth connected.
Sab!
Okay, kids, galingan nyo, ha?
Sabi! Sabi! Ano yan? Wag yan.
Sino pa magaling? Magaling. Ayun, sino? Sige na ako, ate. Ay. Sige na, ate. Dali dito tayo. Yung tatlong Maria. Ito, kain na kain eh. Dali. Ayan, dito kayo, dito. Ayan, dali. Yan.
Yan.
Okay, isang malakas sa palakpakan.
Go, Sabi!
Dito yung iba, dito. Okay, go.
Sabsab.
Oh.
Oh, dance!
Oh, dance, Sabrina, go.
Nakanta na. Sabi!
Oh.
Dance!
Ang galing ni Jaya. Oh. Galing pala to si Jaya. Ah, Jaya dito. Jaya dito ka na. Ayan, go. Oh. Yeah, go. Oh, galing pala ni Maria Tete Garapata. Oh. Sa, lalo na to si Jaya ba? Mukhang nag-swimming ka. Ayan, go.
Ano, selos? Gusto niyan.
Selos daw, daddy.
Gusto ni Sabsab.
Nagre-request yung mayaman.
Mayaman.
Kaya mo yung mahirap pabaya.
Mayaman na doktora.
Si Doktora.
Mayaman na doktora.
Tita, huwag kang mag-alala. Mga dalawang oras lang naman yung
Sasali na yan.
Ah, sasali. Yeah.
Pahabaan ng pasensya.
Ah, anong oras po pasok? Okay, kuya, galingan mo. Nag-iisa kang babae. Ayan na. Oh, masikip daw yung tiyan ni Sabsab. Ah, may ipit daw siya. Ayan na. Naku, ano? Sakit, abala yung baby. Oh, go! Uy, nagdurugo. Ah, galing din sa Sabrina. Oh. Kids, palakpak pa naman para sa mga sumasayaw. Oh.
Tayo.
Oh. Sayang putol.
Dance ka rin. Pasali mo siya doon.
Yeah.
Oo.
Mash up na, mash up.
Masya siya daw, daddy.
Sasaya nanay ni Sabrina.
Hindi, mamaya yan. Akong bahala dyan. Pinapangunahan mo ko, ikaw na kaya dito.
Hindi ako nasa iyo.
Dance! Oh! <laughs> Kagalit.
Nagagalit si Sabrina.
You, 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 you,
Kaya ayaw niya doon. Ayaw nga niya doon kasi nandun yung
eh, malamang alam ni Sabrina yan.
kanina nung hindi pa puti yung mukha niya.
<laughs>
Dance, dance, dali.
Oh, yan, dance.
Dali, dance tayo, dali. Magaling yan sumayaw. Dali, dito, dito. Dance ka, ah.
Dance!
Dance, dali. Ah, dance, dali, dali.
I wanna freak you as soon as I can
Galing yan sumayaw, nahiya lang.
So you
Nakatakot eh sa clown. Galing umembot yan. Kanina nga pag-decorate namin dito sa panay sayaw niya.
Dapat pala nandito ka nung nagme-makeup yung clown para hindi kita.
Ay, di ba si Mac, oh, si Macwing.
Dapat pala nung nagme-makeup siya nandito.
Macwing, sayawan si Macwing, dali. Naku, masaya kami kakadaldala niya. Macwing.
Tama si Pablo, ay si Sab.
Ano yan, nagmamadaling.